Ito, kamyas. Katulad dun sa Bisaya. Nakita ko siya dito pero balat na ito. Ito yun oh. Kamyas yan. Ayan. Kita ko siya dito siguro hulog ng galing sa ibon. Tapos itong buto nito is nag-iisa lang to. Ito, tinanim ko siya dito. Ito yung buto niya, yung kamyas. Pinulot ko lang dito, nakita ko lang ngayon lang. Kasi yun, isa lang siya. Mm. Yan kasi maraming puno, kaya siguro ang ibon may dala na hulog dito. Ko. Sana tumubo at magkaroon ako ng tanim. Ayan. Hey, may kamyas na ako.